Ayan, good morning, good morning, mama.
Good morning! Nandito naman po ang inyong kamami sa aming farm.
Hmm.
Oops!
<laughs> Mabigat na rin eh.
<laughs> Parang, parang ang lulo po ay nagcha-cha-cha.
Good morning. Ayan, ating mga kamatis, oh.
Wow!
Mga morning morning natin dyan. Ay, ito yung naman, ang gaganda ng kamatis. Hmm, bagong tanim na kamatis, sili. Mhm. Kitang-kita niyo yan. Hmm, si kamami, oh, talaga naman, oh. Napaka,
Ano yun?
ayan, oh.
Ayan.
Ay, yellow bike. Yan, oh. Kita no, yung sira.
Ano naman sira?
Diba? Ito na ang paggawa niya yan. Ayan, oh. Hmm. Ating talong. Malapit na. May awa ang Diyos. Makakaani na tayo ng talong, oh. Next week, uh, next uh, Biyernes ngayon. Sabado. Puti tayo Sabado. Hmm?
Ang dami, oh.
Wah, ay, oh, malaki pa. Paulitan ko yan.
Hindi, tawag na.
Hmm?
Oy, naku, mura pa. Tingin lang pala natin pag hindi po ay maliit.
Maliit?
Kasi, hindi mayabang tingnan, Papa.
Hmm. Hmm.
Ano, naku, nalimutan.
Hmm.
Ang pakain, mamaya, dadalhin natin.
Kaya nga.
Ha?
Hmm. Hmm.
Ganda, oh. Wow.
Hmm, bulaklak mama, oh.
Ha?
Ay, tanim natin, oh, sili, oh. Tanim natin, oh.
Ganda.
Ang ganda rin si kamatis din, eh.
May mabunga na kamatis, ah.
Hmm. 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 Bigyan siyang ano, ng sako sa kanila.
Ayos na rin.
Hmm. Nasaan? Dami talong, oh. Apat na sako na yan, oh. Hmm. Hmm, apat na sako na. Kaya, mamuha ng pipino niya. Ito ko, meron pa pala din sitaw, oh. Hmm.
Kaya ma'am, gulay na nila yan.
Dito ako sa kabila, mama. Okay, pipino.
Oh, yun, hindi ka sa kabilang side.
Ha? Diyan ka. Dini. Hmm.
Hindi, maganda pala yung binili.
Variety. Hmm?
Oo.
Kaya na kayo, ay. Ang dami pipino. Hmm.
Ganda nga ng talong ha.
Ha?
Ah, nga eh.
Si Sana
<laughs> Napapaibig ka.
Dami. Dami na pipino mo. May sako dyan isa pa ha. May sako pa dyan isa. Mama dito, wala na? Mama?
Yeah.
Pare, yun oh, yan oh. May sako.
Wala nga naman, mahal.
Hmm?
Walangan pa.
Kuhan mo na, ay isa, yan, yan, isa, yan. Hindi yan. Yan, oh, pwede na mama. Yung dalawa yan, yan oh. Hmm.
Aray, ang hawak ko.
Hmm.
Mm, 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 mm. Mm, mm, mm.
Hmm. Hmm.
Mm, mm, mm. Yan, Papa.
Hmm.
Bunot yung... Yan, yan, yan. Yung siritsit na yan, bunot.
Hmm. Ang siritsit ito ah. Bastos talaga itong siritsit na ito.
Yan. Dito na palang pansin sa ano.
Ano? Hmm. Ano pa? Ay, may cook doon. Ay, mama. Hinog. Yan, laki. Ano? Palay natin, oh. Sige. Hmm.
Eh, pagkatulad ng Ate Ime. Pagkakakoy nakahiga.
Pagkakahiga ay siya.
Putang ina, kakwete pa rin eh.
Yan, oh. Ay, nakulot-kot naman ngayon dahil mainit. Hmm?
Oo, kaganda naganda ng
Kaganda kanina dating ko eh.
ganyan yan, pag mainit talaga plastic na yan.
Hmm. Hmm. Ay, lalaki ha. Yung mga may tama ha, alam na ninyo. Tanggalin, tanggalin. Pati yung video kilo. Hmm. Ay, mama, pagka. Hoy! Ito ba, sili ay, oh. Hmm. Bago na aking display ah. Tana, oh. Ha! Siya, madadali ko ito. Ha? Oh, ito mo. Madadali ko ito. Hmm. Yan, oh. Hmm, ate okra. Tama-tama. Hmm. Ang sili, oh. Okay, ha? Tayo mag, ang kamatis, oh. Ang kaganda, oh.
Hmm, talong. Asus ko. Alam ko na, teknik sa talong. Hmm. Are, hindi pa nakuha na, no? Ha? Ang gandang bulaklak, ang dami, oh. Ha! Lasa ko yung dami bulaklak, ah. Hmm? Hindi. Ito, ang aking mga alaga, yan, oh. Sige. Hmm. Mama, bitan na din, eh. Yun. Okay, mag-spray naman. Ari naman si Kamami, ayan, naglilinis sa kanyang. Ari, mama, ari, ha? Mama, ari, oh. Okay, ha? Sige. Yan ating talong. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ah, sus, ang dami. Ha! Ang ating sili. Okay, sige. Yan, oh, may pipino ulit tayo. Hmm. Mama, babay muna.
Bye-bye.
Bye-bye. Yan ang ating kubo.
Bye-bye.
Sige.
Bye, nanas ka, mami.
Sige, pagod na ako na mag-spray. Oh, sige, bye-bye. Okay, yan, oh. Ha. Nakapitong sako tayong, ha, sako yan, ha, sako. Pitong sakong ano, ha? Yung, tawag doon, talong. Pito, ha, pitong sako, ha. Hindi, ano yan. Hindi bandil, pitong sako. Doon pa yung babandil sa bahay. Ito, mama, tanggal ito natin, ano ito. Sa bahay. Mamaya, ihuho ko, makikita nyo. Punong-puno, pitong sako yan. Grabe. Ayos, very good.
Minom ka na o inom ka pa?
Hindi pa ilong pa ako, mama. Mm, ayan, sa talong natin, tambak. O, sige. Mm. Mm. Yung may gusto ng talong dyan. Ito, sa ating mga kaibigan. Mm. Mm-hmm. Ang dami yan, pitong sako yan. Oh, dami, oh. Mm. Talagang kalalaki. Oh, parang yan, lalaki niya, no?
May mapipitas pa.
Ha?
Uli.
Ha?